Secretary, medyo kambyo naman tayo ng konti. Hingi lang po ako ng update sa naging job fair ng DOLE para naman po sa mga dating POGO workers.
Okay, maraming salamat. Actually, ako'y nabigyan ng ulat doon po sa nakaraang dalawang araw na job fair sa pamamagitan po ng aming ugnayan sa Job Street, Career ko na Job Street by SIC. Yung pong nagsilahok ng mga IGL, hindi po ganun karami ang bilang nila, pero sa kabuuan po yung sa dalawang araw, yung pong mga nagsidalo doon sa SMX Convention Center, umabot po ng 7,000. At doon po sa number na yon, ang nagparticipate po ng mga IGL, nagparehistro po, ay umabot lamang sa humigit kumulang 400, 400 lang po. Kaya ang amin pong direksyon pa rin dyan, tuloy-tuloy po kami magsasagawa ng job fair at we will reach out to those who are still without work. No? Kasi meron din po kaming observation na baka kaya ganon, nakahanap na ng mga trabaho yung aming na-profile last year.
Opo.
Dahil kung matatandaan po ninyo, Jen at Laika, humigit kumulang po mga 27,000 po yung na-profile namin ng mga manggagawa. Medyo marami po doon po sa mga IGLs na ikangaya nagsipagsara na nung nakaraang December 31. At doon po sa mga nagsilahok sa job fair kahapon ay meron pong mga nabigyan naman po ng assistance. Na meron pong hired on the spot, hindi po ganun kalakihan. Humigit kumulang 10 po yung na-hired on the spot. At pero yung mga iba-ibang klaseng assistance, pinagkakaloob pa din po sa ating mga IGL workers. At kasama din po dyan yung pagkakaloob sa kanila ng livelihood project, kung yun na po ang kanilang gustong maging bahagi ng kanilang buhay o yung kanilang pupuntahan. At patuloy rin nga po ang aming paggabay, lalo na may kinalaman po doon sa ibang mga serbisyo ng Department of Labor and Employment. Katulong po yung ibang mga sangay o departamento ng ating pamahalaan.
Opo, Secretary, ito naman po dito sa sinabi po mismo no, ni Pangulong Marcos na balak pong dalhin ang job fair sa mga probinsya. Ano po ang inyong reaksyon po dito?
Ay, ito po ay ginagawa ng ating mga iba-ibang regional offices. Katulong po natin ang mga public employment service offices po ng bawat lugar, mga LGU po, local government units. Sa katunayan po, ngayon po at saka bukas, meron pong mga idadaos na job fair sa iba-ibang mga rehiyon. At ang layunin po talaga dyan, eh medyo magkaroon ng access ang ating mga manggagawa, o mga job seekers, doon po sa mga available na opportunity sa bawat lugar, no? At katulong din po namin diyan ang pribadong sektor, ang mga malls na malalaki po, dahil gusto po namin maging kumbinyente yung pag-a-apply po ng ating mga manggagawa, no? At Meron po nga akong listahan ng mga venues nila. Pero pwede po nila itong ma-access doon po sa website ng Department of Labor and Employment. Nang sa ganon, magabayan po sila kung saan magtutungo para makapag-apply ng trabaho. Meron pong gaganapin ngayon, ilan, at bukas po, halos lahat ng region, meron po silang job fair. Gusto ko lang idagdag lang na impormasyon at pasabi rin na Jen at Laika, yung ano, ang serbisyo po ng DOLE ay libre.
Ayun, napakaganda niyan, Secretary.
Wala po, kasi po ano, minsan po may mga nagsasamantala eh. Dahil alam naman po natin, meron din pong kaisipan ng ating mga pangkaraniwang mamamayan. Kung hindi, wala kang kakilala, hindi ka matutulungan. Hindi po totoo yun. Pumunta po kayo doon sa mga venues. At meron po tayong direktiba na tulungan kayo, gabayan kayo. Alam niyo po ang nakatutuwa doon sa dalawang araw na dinaos na job fair, may kasama po yung coaching, tuturuan ka po kung paano gumawa ng iyong resume. At yung po mga basic na dapat alam po o nalalaman ng atin po mga job seekers.
Napakaganda po ng layunin ng DOLE, Secretary Laguesma. Dako naman po tayo ngayon doon sa 200 pesos hike. Meron po kasing itinutulak sa Kamara na 200 pisong taas sahod sa mga manggagawa. Kasama po ba kayo doon sa pagpupulong ng Kamara? Kasama rin yung iba pang labor group?
Hindi po, ang kausap lamang po o kapulong ni Speaker Martin Romualdez at kanyang mga kasamahan sa House of Representatives ay yung mga leader po, leader ng mga manggagawa. At ako po ay natanong din kung ako po ba agree o disagree. Sinabi ko po na ang position po lagi ng Department of Labor and Employment, dahil alam naman po ninyo, kami po ay bahagi ng tinatawag na tripartite partners, government, labor, and employer. At hindi po kagad kami nagbibitaw ng whether agree or disagree. Lagi po kaming sumasailalim sa konsultasyon, dialogue, at tinitingnan po namin ang bawat panig bago po kami nagbibigay ng aming pahayag. Kaya nabanggit ko po na kung meron pong ganyang klaseng ika nga pagsusulong, dahil meron naman po talaga mga nakabinbin na panukalang batas may kinalaman sa legislated wage hike. Eh, lagi ko pong ipinapaabot na sa bahagi po ng Department of Labor and Employment, meron po tayong mekanismo na Regional Tripartite Wages and Productivity Boards at ito po yung tumutukoy sa minimum wage adjustments. At naisagawa na po yan noong nakaraang taon ng lahat ng ating mga Regional Tripartite Wages and Productivity Boards bukod po doon sa Region 5. Dahil kung matatandaan po nyo, ay talaga pong devastated din ang Bicol Region sa sunod-sunod na mga bagyo. Kaya po yung mismo ang kinatawan ng manggagawa sa board, sila po ang nagmungkahi na wag muna nating ituloy ang talakayan may kinalaman sa dagdag na sweldo. Pag-usapan muna natin paano natin mapapabangon ang mga kumpanya, ang mga negosyo dito sa ating rehiyon. So medyo nakatutuwa din po yung ganong klaseng mindset, no? At ang nasabi ko rin po, may kinalaman sa legislated wage hike, ang meron pong mandato niyan talaga, ang may kapangyarihan na magpanukala ng batas, ay ang Kongreso, both houses. Kami po ang aming gagawin. Magpo-provide po kami ng technical inputs, papakita po namin ng senaryo kung ganito pong klase nga ang mangyayari. At kung sakali na magkakaroon ng batas, magiging batas po yung kanilang panukala, ang tungkulin po ng DOLE ay magpatupad, implementation po, dahil yun po ang aming mandato ayon po sa ating saligang batas.
Kasi Secretary, ang dami na ring umaaray ng mga empleyado o manggagawa na gusto namin ng mataas na sahod. Kasi dahil nga sa ang taas din ng bilihin, ng presyo, inflation.
Yun po, meron pong ano yan, like at the end, no? Kawing-kawing po yun, connection po. Parang may chain reaction, hindi po natin ipinagsasawalang bahala yung pangangailangan ng manggagawa. At alam ko din kahit po mga employers nila, ganoon din po ang pananaw, pero binabalanse din po yan sa kapasidad, kakayahan ng mga employers, lalo na po kung ating iisipin na malaking porsyento po ng mga existing businesses ay nandun po sa kategorya ng micro, small, and medium enterprises. At kaya nga po ang talagang tinututukan ng DOLE sa pamamagitan po ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards, ay tiyakin na yung pong minimum wage o yung floor level ay nako-comply po ng mga employers. At beyond the minimum wage, yun po ay pwedeng mangyari sa pamamagitan po ng talakayan o usapan ng employer at ng kanyang manggagawa. At babatay din naman po doon sa tinatawag natin na kasanayan o karanasan ng mga empleyado. Batay din po yan sa productivity o ng operasyon ng kumpanya. At umaasa naman po kami na always there will be a balance to ensure yun pong needs ng workers matutugunan. Pero ganun din naman po magkakaroon ng pagkakataon ang mga negosyo naglumago, magkaroon po ng expansion, magkaroon ng karagdagang mga hanap buhay para sa ating manggagawa.
Yes po, Secretary. Ano, ito po ay Taken care of na ang DOLE ay kaagapay ng mga manggagawa at ng mga negosyante.
Yes.
Ano po, fair treatment, ika nga, Secretary.
Opo, Laika at Jen, kasi kailangan po talaga matiyak natin na tuloy-tuloy po ang ating pagbangon nang sa ganun naman ay makinabang ang ating mga mamamayan at ang mga negosyo naman maakit na magdagdag pa ng puhunan. Kasi kung matatandaan po nyo, sa bawat bisita po ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ibang bansa, lagi po niyang ibinebenta o siya po ang pangunahing salesperson para sabihin na maglagak kayo ng puhunan sa Pilipinas. At meron na po tayong nakitang mga investors na naglagak ng puhunan. In fact, nung nakaraang 2023 hanggang last quarter, third quarter po ng 2024, meron pong karagdagang na-identify na humigit kumulang mga 200,000 hanap buhay. So medyo kung magtutuloy-tuloy po na maging katotohanan yung mga pangako, yung mga pledges and commitment ng mga kumpanya na nakausap ng ating Pangulo, eh lalo po pong dadami ang hanap buhay. At kung marami pong hanap buhay, ang magiging ano po niya na patakaran siguro, mga manggagawa magkakaroon ng pagkakataon na pumili at siguro magsabi na karapat dapat sa akin ay sweldo na over and beyond minimum at saka mga karagdagang benepisyo pa po.
Ayan po. Salamat po, Secretary. At yan po ay aasahan din nating lahat. At sana nga po ay talaga namang magbunga. Yan pong mga biyahe na yan po ni Pangulong Marcos. Muli, ayan po. Marami pong salamat, Secretary.
Thank you so much, Secretary.
Maraming salamat, Jen at Laika. Mabuhay po kayo. Mabuhay po ang inyong programa. Magandang araw po sa inyong lahat.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po, Secretary.
Ayan po, inyo nga pong napakinggan si Secretary Bienvenido "Benny" Laguesma po mula po dyan sa Department of Labor and Employment.